Maaga pala tayong gumising ngayon dahil nga meron tayong blood test. Yes mga kainday mamshi, yung blood test na yun ay every four months kong ginagawa para ma-monitor na din yung ating healthy mga kainday. Eto nga't nakasakay na ako sa elevator mga kainday mamshi kasi yung room ng pagpa-blood testan mga kainday ay nasa first floor. Habang ang nakasakay talo, tayo sa elevator, iniisip-isip na natin na sana tayo ang first sa pila. Sana, pero eto nga't pagbungad natin sa paglabas sa elevator ay meron na palang nauna sa akin, kaya pangalawa ako sa pila mga kainday. Dahil nga oras na mga kainday mamsi, six thirty na, kaya kailangan na natin kumuha ng number. Diyan po tayo kukuha ng number at nakakuha na nga tayo. Ang number natin ay seven oh one mga kainday mamshi. Apat na tao pala'y naghihintay ngayon mga kainday at pangalawa nga tayo. At syempre tinawag na tayo kaya eto na tayo sa room at kinukuha na nga tayo ng dugo mga kainday.
Water?
Yes, medyo nahirapan nga kuhanin yung dugo natin mga kainday mamshi.
Hmm? You drink water? Yes.
Tinatanong ako, uminom na ako ng tubig. Sabi ko, oo. At sa wakas tapos na rin tayo mga kainday mamshi at hindi naman tayo nagtagal dun sa room. Nakita rin naman kaagad ang ating ugat o nakuha na naman kaagad tayo ng dugo. At pagkatapos nga natin makuha na ng dugo ay uuwi na rin tayo dahil nga medyo maaga pa rito mga kainday mamshi, masarap pa matulog-tulog kahit papano. six thirty ako umalis ng bahay at natapos ako ng six fifty kaya saglit lang din mga kainday mamshi at aabutan ko pang tulog ang aking lolo ngayon mga kainday. At syempre habang natutulog si lolo ay matutulog muna rin tayo dahil nga sabi ko nga super aga pa dito sa Israel. At siguradong pag-uwi ko, maabutan ko ang lolo ko na tulog pa rin. Yes, kasi nga super aga pa nga at pwede pa rin tayong matulog mga kainday. Dahil binibigay naman natin yung gamot ni Lolo is seven thirty, kaya may mga thirty minutes pa para mahiga-higa tayo at magtulog-tulugan tayo. Ito pala yung street ay Ibn Gviron Jabotinsky. Ayan, super tahimik pa, wala pang ganong maraming sasakyan at wala pa rin ganong taong naglalakad-lakad dahil nga maaga-aga pa nga dito sa Israel. Yan, dyan po ang view ng Jabotinsky. Yes, super daming building na ginagawa ngayon dito at napakalalaking building. Dati wala naman yung mga yan pero ngayon naglalakihang building na. Eto nga, pauwi na tayo at malapit na nga rin tayo sa bahay kaya bukas ulit.